Mga kabikir, ang lutuin ko ngayon sa kaldero, itong masarap na peanut butter bread. Simpleng recipe lang at napakadaling gawin lang mga kabikir. Hindi problemang walang oven, sa kaldero lang natin lutuin. Sa mga baguhan pa lang sa paggawa ng tinapay, panoorin niyo ito mga kabikir, kaya niyo itong gawin. Ito ang ating mga ingredients. Una kong ginawa, gumawa ako ng pulbo. Sa mga nagtatanong pala kung ano ang ginawa kong pulbo, toasted bread lang ito mga kabikir. At dinurog ko lang ito sa kamay. Pwede rin blender ang gamitin. 1 3/4 cup bread flour or first class flour, 1 teaspoon yeast, 1 tablespoon powder milk, 3 tablespoon sugar, 1/2 teaspoon salt, 1/2 cup water. Tinunaw-tunaw ko lang ang sugar, saka ko inilagay ang ating 1/8 cup margarine. Pagkatapos, itinuloy ko ang paghalo. 5 minutes ko itong halo mga kabikir. Mano-mano, gamit lang ang kamay. Pagkatapos pinutol ko 30 to 35 grams. Ang gawin nating palaman na peanut butter, ito mga kabikir, oh. Sa pagpalaman naman, ganito lang, napakadali lang. Ipahid lang mga kabikir, pagkatapos i-roll. Pagkatapos igulong natin sa ating breadcrumbs o bread powder. Pagkatapos, hiwaan natin ng apat na hiwa o tatlo, pwede mga kabikir. Pagkatapos, pahingain ng 2 oras bago natin lutuin. Ito, cut lang natin mga kabikir, 2 oras na. Sa pagluto, pinapainit ko ng 2 minutes ang kaldero, saka ko inilagay ang ating tinapay. Sa katamtamang apoy, maluto ito mga kabikir, 15 to 20 minutes. Parang oven din mga kabikir. Ito na, luto na ang ating masarap na peanut butter bread na niluto natin sa kaldero. Sa mga kabikir na